Hello sa inyo guys, mga kasari, mga katindera, kumusta po kayong lahat? Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon lang po ulit ako nakagawa ng video. Sobrang busy at medyo masama ang aking pakiramdam ngayon. Ayan guys, mag-share nga pala ako ng maikling video about sa mga non-food items na pwede ring pandagdag sa ating sari-sari store. At tiyak mabenta po ang mga ito. Tara, samahan nyo ako. Ayan guys, meron akong toothpick, tsaka ito sa gilid, baraha. Ayan. Hindi naman siya sobrang bilis ibenta guys, pero may naghahanap din. Kaya maganda din na meron din tayong mga ganon. Ito naman mga ballpen, lapis, pentel pen. Sa mga school supplies naman yan. Ito naman yung crown band. Yan, mabilis sa akin yan. Ito yung shoe glue. Ayan, yung mga battery. Ayan, yung nipples. Ah, perdible. Ayan, ah, mabilis sa akin yan. Ito yung battery na double A tsaka triple A. Ayan. Ito naman yung glue, white glue. Crayola, yung sewing kit, mga pangkulay sa buhok, watercolor, uh, magic suyod, suklay. Ayan. Ito naman lighter. Ayan, mabili din yan. Ito naman yung popsicle stick. Sa mga school supplies naman yan nabibilang. Tsaka itong correction tape. Ito naman yung double-sided tape. Ito yung masking tape, packing tape, at yung salamin. Tsaka nail cutter. Ito naman yung thumbtacks. Ito yung sharpener. Ayan. Yan yung thumbtacks. Ito naman yung mga scotch tape.
Yan. Pin. Tapos cotton buds, hairpin, mga scotch tape na maliit, tsaka yung sumunod. Ito naman mga sinulid. Yan. Yung sa ilalim niyan ay yung suyod na plastic, tag ten. Ayan naman yung ano, blackening shampoo. Tsaka ayan naman ay um, electrical tape. Yan. Ito naman yung pambura. Tsaka fastener niya sa ilalim. Ito naman yung band-aid at stapler, bala na stapler. Yun naman ay tiplon. Ito naman guys yung chani. Ayan yung alcampor kung tawagin. Ayan, ito naman yung tawag, steel wool. Ayan, mga face mask. Nabili sa akin yan sa mga estudyante. Ayan. Toothbrush, sponge. Ayan. Ayan, brush. Nagbebenta din ako niyan. twenty ang isang <laughs> piraso. Ayan. Tsaka ito yung mga ilaw. Meron din ako niyan. Tsaka itong floor wax. Ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video. Sa may mga sari-sari store po na kagaya ko, dagdag na po kayo nitong mga non-food items. Dagdag pambenta din ito. Ayan, di ko na po pahahabain. Maraming salamat po sa mga nanonood ng aking video at patuloy na sumusuporta sa maliit kong channel. Sa mga subscribers ko at silent viewers, maraming salamat po sa inyo. Lagi po kayong mag-iingat. Mahal tayo ng Panginoon. Bye!